Sensitibong balita dahil sa po estudyante binaril ng kapwa estudyante sa loob mismo ng eskwelahan sa bahagi po ng Nueva Ecija. Dalawa dito ang parehong kritikal. May mga detalye mula sa I F M Dagupan Idol Mathew Pacheco.
R M N Live Report.
Kasamang Elmar, isang insidente ng pamamaril ang umalingawngaw kaninang alas diyes ng umaga sa Santa Rosa Integrated School sa probinsya ng Nueva Ecija. Ayon sa ulata, isang lalaking estudyante ang pumunta sa silid-aralan ng babaeng estudyanteng umano'y kasintahan din nito. Di umano, may problema ang dalawa sa relasyon at nang magtungo ang lalaki sa kinaroroonan ng babae, saka na ito bumunot ng isang caliber twenty-two na baril mula sa bag nito at pinaputukan ng babaeng biktima. Pagkatapos ng insidente, binaril din ng lalaki ang kanyang sarili. Ang mga biktima, parehas umanong may tama sa ulo. Isang oras bago maganap ang insidente, nakapag-post pa ang lalaki sa Facebook nito at sinabing nagmahal lang daw ng totoo at ginawa ang lahat hanggang kamatayan. Napag-alaman namang hindi pumapasok sa parehong paaralan ng dalawa dahil ang lalaki ay sa Barangay Soledad umano nag-aaral. Sa ngayon, nasa pagamutan pa rin ang mga biktima at nasa critical pa rin na kondisyon. Nang maganap ang insidente, agaran ding sinuspinde ang klase sa paaralan. Sa nakalap na impormasyon ng I F M News, ang tatay ng lalaki ay dati umanong hepe ng Barangay Soledad Santa Rosa at nang malaman ang insidente, inatake rin umano ang tatay sa puso at kasalukuyang ginagamot sa ospital. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang imbestigasyon ng pulisya ukol sa naganap na pamamarila. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, Tatak R M N.